Alright, so magandang tanghali sa inyo lahat. Nandito ako sa Barangay Antipolo, dito lang sa Baao, Camarines Sur.
I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Yeah.
Alright, so magandang tanghali sa inyo lahat. Nandito ako sa Barangay Antipolo, dito lang sa Baao, Camarines Sur. Ayun, no? Oh, Antipolo. So, isa tong elevated area dito sa lugar na to. So, kung makikita nyo, ang ganda ng tanawin dito, yun, no? Oh, kitang-kita mo na ang Rinconada area. So, grabe, ang ganda. Dito, sa video, kala nyo mababa lang. Pero pag nakita nyo actual, talaga napakaganda dito sa lugar na to. Ayun, no? So, medyo umaambon lang kaya hindi tayo makakapalipad ng drone ngayon. Sayang, nakakapanghinayang kasi nag-vlog na ako dito sa may Century Tree. Dito lang sa lugar na to. Problema, hindi tayo nakapagpalipad ng drone. Ngayon sana yung purpose ko, makakuha tayo ng drone videos tapos drone photos. Ang problema, umaambon, hindi natin mapalipad ng maayos. So baka masira yung drone natin. Pero kung makikita niyo ito yun, no? Oh, diba? Ang ganda ng tanawin dito. Doon ako galing sa unahan na yon. So buti nga kinaya ng sasakyan. Kahit maliit lang na sasakyan dala ko. <laughs> Elevated dito, medyo delikado pag luma na yung motor niya tapos mahina ang brake. So papunta dyan sa taas ang Century Tree. Napakaganda dito sa lugar na to. So punta natin ang Century Tree. Sana tumigil yung ambon para makapagpalipad tayo ng drone. So ayun, let's go.
Alright guys, pupunta tayo ngayon sa Balete Tree or mas kilalang Century Tree dito lang sa Antipolo, Baao, Camarines Sur. So, sobrang hangin dito at umaambon. And then yung dinadaanan ko dito, medyo maputik kasi dahil nga sa ulan. So ito yun oh. Ito Balete Tree, Antipolo, Baao, Camarines Sur. <coughs> So actually, yung pagpunta ko po dito, dito yung dating daan. Ayun oh. So ngayon, may bago na. Dire-diretso na siya. Pag naabot natin yung tuktok na yon, kakaliwa tayo, kitang-kita na yung Balete Tree dyan. Whew, nakakapagod lang kasi elevated yung daan papunta sa taas. Grabe ang ganda oh. Medyo mahangin nga lang talaga. Tapos lang umaambon, hindi tayo makapagpalipad ng drone. Ito yung bagong daan dito. Kasi sabi ko nga, yung pumunta ko dito, yun yung daan iikot pa papunta doon. So nakakahinga lang. Kaya sa may mga asma, medyo mahirapan kayo dito. Tapos may mga sakit sa puso, medyo mahirap yung pataas. Kasi nakakapagod. Dito yung belong-belo yung hangin. Ayan o. So may dala akong backpack kasi nandito na lahat ng gamit ko sa pagbablog. Nandito na yung drone, yung camera, yung flashlight na binili ko, tapos yung mga gadgets ko pag nagbablog ako sa mga abandoned at haunted houses dito sa Bicol and sa Metro Manila. Whew, nakakapagod, nakakahingal. Alam mo yung paakyat ka sa pataas na lugar, tapos sasalubungin ka ng lakas ng hangin. Yun yung nakakapagod dito. Whew. So malapit na tayo. Mga 30 meters away. Nasa may tuktok na tayo. Ayun, nakikita niyo yan? Bundok. Oh. Sa hangin. Lamig. Whew. Parang dadalhin tayo. Ah. Whew. Ayan. Entrance fee is 20 pesos for adult and kids is 10 pesos. Dito may maliit na bahay. Yun, kita niyo yung puno yan. Pahinga muna tayong konti. Lakas ng hangin. Hirap pag salubong sa hangin na yan.
Baka dalhin tayo, matapon tayo sa baba. Medyo elevated pa naman lugar na to. Pag dumiretso ka sa baba, di ko alam kung bubuhayin pa ba tayo. <laughs> Lakas ng hangin, oh. Kita niyo yan, pumapalo. Oh, medyo malayo pa yan. Ayun. Ito ang lugar dito. Ito ang sitwasyon ko ngayon. Mahangin, maambon. Doon tayo galing sa baba. Nakakatakot yung hangin kasi ang lakas. Doon, dadaan ka dyan, belong-belo, oh. So hindi kaya dito ng sasakyan. Siguro may mga dumadaan dito mga motorsiklo. Wow. Lakas ng hangin, hindi tayo pwede sumabay dyan. Oh. Nakakatakot. Balik tayo. Sobrang lakas ng hangin dito. Kung dito sa video na napanood nyo, akala nyo mahina lang. Pero dito, pag nasa actual kayong sitwasyon, napakalakas ng hangin, nakakatakot. Para tayong dadalhin. Yun na yan. Lakas, oh. Oh. Nakakatakot tumawid. Oh. Ito na. Alam nyo, pag malakas ang hangin, medyo delikado kasi makikita nyo yung side ko dito. Malalim yan, no? Mataas yan. At dito rin. Oh. Actually, nag-vlog na ako dito. Siguro, 1 year ago. Kaso ngayon, since naghahanap ako ng mapupuntahan ko, ito yung naisip ko na paliparan drone. Yung problema naman natin dito, hindi tayo makapagpalipad ng drone kasi umaambon, mabasa yung drone natin, baka masira. So wala. Ordinary yung vlog lang tayo. Explore lang tayo, ikot-ikot dito Century Tree. At least nakita nyo ulit. At least may bago dito. May bagong daan papunta dito sa Balete Tree. Hindi na iikot. Tumbok lang. Goods na. Ha? Ito na yun, oh. So, maya naman. Alright, so nandito tayo ngayon sa may Century Tree or dito sa Balete Tree, dito sa Antipolo, Baao, Camarines Sur. So kung makikita nyo, ang tandahan ng kahoy na to. Mahigit 100 na. Ito yung mga binibisita dito ng mga turista tuwing pupunta sila dito sa Antipolo. So, ayun no, halos yung pagpunta ko dito, marami pa tong dahon. Kaso ngayon halos paubos na. Ayun. So makikita yung mga ugat. Ang ganda ng ano, butterfly. Oh, makikita yung ugat oh. Saan kaya to? Hanggang saan na kaya to? Siyempre gagapang to pailalim.
Ayun yung kadugtong niya. Lumang-luma oh. Tanda ng kahoy. So ito yung area namin dito. Ito yung area ko dito. Nasa taas ng bundok kami. Problema ko dito, hindi nga ako makapagpalipad ng drone. Kasi kung makikita nyo, halos natatakpan yung... Hindi ko alam kung Mount Isarog ba to. Pero kung clear yung area, yung kalangitan dito, makikita mo yung bundok dyan. Grabe, ang ganda. Nakaka-amaze yung lugar dito. Parang nasa ulap na ako. Ayun, no? So dito may mga kubo. Ayun, isang kubo, may CR. So ito yung Century Tree dito. Ayun, no? Halos nag-iiba lang kulay niya. Isang hangin. Kaya, orange na orange. Tapos pag ginano mo ng daliri, nagla-light color siya. Grabe pa. Ito yung parang gitna niya. So dito may mga kubo dito na pwede niyong pag-stayan kapag bibisita kayo dito or dadayo. Dito pwede kayo mag-picture picture. Ayan, oh. Picture picture dito, may upuan. Ayun, oh. Oh, di ba? Nakaka-relax. Alam mo itong ano, itong ganitong experience, magsisilbing alaala to. Kaya sabi ko sa inyo, lahat ng kaya nyong gawin, habang bata pa kayo, habang kaya pa ng katawan nyo, gawin nyo na sa buhay nyo. Lahat ng naisip nyo maganda, gawin nyo na, mag-explore. Dito sa mga iba't ibang klaseng lugar dito, maganda sa Pilipinas. Kasi pag tumanda na kayo, hanggang isipan nyo na lang, hindi nyo na magagawa yan. Hindi nyo na ma-experience ang, hindi nyo na, kung tanging magagawa nyo, panoorin yung mga ginawa nyo na nakaraan. Pero habang bata pa kayo, gawin nyo na lahat. Ito yung ginagawa ko ngayon para kahit papaano, pag tumanda na ako, may enjoy ko yung mga pinapanood ko. Nakapagod lang. Huh. Ito yung Century Tree dito. Ganda. Hiningal ako. Grabe. Taas oh.
Ang cute naman ng aso na to. Hello! Bait naman ng aso. So yun, may mga kubo pa doon. Pag i-stay daw kayo dyan, may bayad. Ang entrance fee dito is 20 pesos sa adult, tapos 10 pesos naman sa children. So, punta natin hanggang sa may dulo. Wow, lakas ng hangin. Ayun po, oh. Grabe. Umaambon pa dito. Di ko inaasahan ganitong sitwasyon dito sa Antipolo. Akala ko makakapagpalipad akong drone. Di pala. <laughs> Ito, may bike na may mga bulaklak. Ah, lakas ng hangin, oh. Narinig niyo yan? Ganda. Sabi. Sayang, hindi tayo makapagpalipad ng drone. Ito yung kubo dito, oh, yun, oh. Ito yung mga bago dito. Pagpunta ko, wala naman to. Ngayon, may mga bago ng lagay. Wala tayo naman na bagong-bago. Kasing kintab po. Sarap ng hangin. Nakaka-relax dito sa lugar na to. Alam mo yung kahit minuto lang o kahit oras na pag stay nyo dito, yung stress, yung depression, yung pagod na nararanasan nyo sa araw-araw na ginagawa nyo sa buhay, medyo mauwi kahit paano. Kasi nga, yung lugar, nakaka-relax tapos yun, nakakawala ng problema. So yun, dito lang yan sa may Antipolo, dito sa Baao, Camarines Sur. So ito yung isa sa magandang spots dito sa lugar na to na pwede nyong puntahan at saksiyan ang napakagandang Century Tree dito sa lugar na to. Ayan, may mga upuan dito. Sayang di tayo makapagpalipad ng drone dahil sa ambon at ulan. Alright, so ayun, paalam na ako si Papa AJ. Dito lang yan sa Barangay Antipolo, sa Baao, Camarines Sur. Let's go.